Well, kung maalala mo, Christian, no? Just a few weeks back ay dun sa sinabi ng presidente na never say never tungkol sa possibility na mag-ayos yung mga Duterte at Marcos. Sinagot ito ni Vice President Sara Duterte na hindi siya nakakalimot at hindi siya nagpapatawad. Hanggang libingan, hindi siya magpapatawad. Eh ngayon, medyo lumalambot ng kaunti dito sa kanyang Christmas message. Parang iba dun sa kanyang hindi nagpapatawad sa answer kay President Bongbong Marcos sa kanyang never say never. At kasabay nito ay inischedule na ng Iglesia Ni Cristo sa January 13 yung kanilang malaking rally na hindi natuloy this month dahil ang tingin nila ay parang hindi naman umaandar yung impeachment. Pero after nitong matapos yung budget, kahit may mga problema pa at mukhang sa a-trenta pa pipirmahan dahil na-postpone yung pagpirma, ay at dahil dito sa third Articles of Impeachment na finile na mukhang wala nang ibang inaasahan, mukhang gumugulong na yung impeachment. At mukhang nagsisimula na silang maghanap ng mga signature para makumpleto yung minimum na 30%. Kaya nakikita mo na ngayon na naghahanda na yung Iglesia Ni Cristo sa isang malaking mobilisasyon at yung kanilang mga kaalyado.